Good morning mga kabady, andito nga pala tayo sa lugaw ni Papa Choy na kung saan ang sabi-sabi nila ay umuubos daw ng dalawang kaldero sa loob lamang ng 3 oras.
Yung lugaw, dahil na. Ubos na ang lugaw. Di mo na ani lugaw. Oh.
Naku, naubusan tayo mga kabady.
<laughs> Tapos pa niya, di nang laog yung lugaw. Patuloy.
Magsasalang pa lang si Papa Choy mga kabady.
15.
Yan yung mga street vendors natin mga kabady ng mga gulay na kahit malakas ang ulan, tuloy lang sa paghahanap buhay. Yan na mga kabady, sinalang na ni Papa Choy yung bigas. After 1 hour na ito mga kabady, pwede na natin utangan si Papa Choy. Ngayon mga kabady, nagtry tayo ng halagang 30 pesos ng homemade siomai ni Papa Choy. Ito na siya mga kabady, ang homemade siomai ni Papa Choy. Hintay lang tayo ng konti mga kabady, malapit nang matapos yung niluluto ni Papa Choy. Sa wakas mga kabady, matitikman na natin ang lugaw ni Papa Choy. Isang take out mo sa akin, Papa Choy.
Yun mga kabady, oh. Yan ang special siomai ni Papa Choy. With lugaw.
Ayan, maganda yan. Masarap na masarap.
Ito na po siya mga kabady, lugaw with siomai and egg ni Papa Choy.
Sa gustong bumisita sa Lugaw and Siomai ni Papa Choy, dito lang matatagpuan mga kabady, sa Poblacion, Bato. Yan mga kabady, oh, Papa Choy.
Bye-bye, Papa Choy.